Para sa recipe natin today, tuturuan kita kung paano ba gumawa ng masarap na Mango Oreo Graham Shake. Hindi mo na nga gugustuhin pang bumili sa labas kung sa bahay lang naman ay kayang-kaya mo rin itong gawin. Kaya naman mare, tara at gumawa na tayo. Syempre, kailangan natin ng hinog na mangga. At dahil nga napakamura na lang ng mangga dito sa amin ay talagang napagawa na ako nitong Mango Graham Shake. Sa recipe nga ito, kailangan lang natin dito ng apat na hinog na mangga. Ngayon naman ay hiwain lang natin ito into cubes. At para mas madali natin itong makuha ay gumamit pala ako dito ng baso. Eto nga yung paraan para mas mabilis nating makuha ang mangga. After nga nito mga mare, eto na nga ang nakuha nating mangga. Magtitira lang tayo dito ng kaonte para sa ating toppings. At yung mga natira naman ay ilalagay natin dito sa blender. At kapag nalagay na natin mga mare ay maglalagay na tayo dito ng one half cup ng condensed milk. Kung wala naman condensed milk mga mare, pwede tayong gumamit dito ng asukal. Maglalagay na din tayo dito ng one cup ng evaporated milk. At syempre, mas maraming ice, mas masarap. After natin malagyan ng ice mga mare ay i-blend na natin ito. I-blend lang nga natin ito hanggang maging smooth na ang ating shake. Ayan, tingnan nyo naman na marami talaga tayong nagawa. Perfect nga ito sa mainit na panahon. At ngayon naman ay mag-a-assemble na tayo. Gumamit pala ako dito ng sixteen ounce ng cup. Maglalagay din tayo dito ng crushed graham. Yun na rin bahala kung gaano kadami ba ang iyong ilalagay. Ibuhos na rin natin ang mango shake mixture. Bali, dalawang layer pala itong gagawin natin. Same procedure lang din, maglagay tayo ng crushed graham at ibuhos na natin ang huling layer ng ating mango shake. At ngayon naman, maglagay na tayo ng toppings. Naglagay lang pala ako dito ng crushed graham at mango cubes. At ayan, meron na tayong mango graham shake. Para naman mas level up ang flavor nito mga mare, ay mag-a-add din tayo dito ng Oreo. Crushed Oreo pala itong ginamit ko mga mare at i-add na din natin itong mango shake. Dalawang layer ulit ang gagawin natin mare at same procedure lang din. Napakasarap nga nito mga mare at pwedeng pwede natin gawin pang negosyo. Lalong-lalo na at mainit talaga ang panahon ngayon. Para naman sa toppings, pwede tayo maglagay dito ng crushed Oreo o kaya naman Oreo cookies. At ayan, meron na tayong masarap na Mango Oreo Shake. At dito nga sa next recipe natin ay gagawa tayo ng Mango Oreo Graham Shake. Same procedure lang mare, naglagay lang ako ng crushed graham sa bottom part at saka natin ibuhos ang mango shake mixture. Bali, two layers din ang gagawin natin at sa ikalawang layer ay crushed Oreo naman ang ilalagay natin. At para naman sa toppings nito mga mare ay pwede tayo dito maglagay ng crushed graham, maglalagay din tayo dito ng crushed Oreo, maglalagay din tayo dito ng mango cubes at Oreo cookies. O diba, napakadali lang talaga ng recipe natin. Kahit nga nasa bahay ka lang ay pwede mo tong pagkakitaan. Kaya naman kung meron ka pang natitirang mangga sa ref, sa'yo na tumare para gumawa ka na din itong napakasarap na Mango Oreo Graham Shake. Para naman sa list ng ingredients, ilalagay ko na lang sa comment section. Yun lang, follow for more recipe!